Nilinaw ni Senador Bongbong Marcos na wala nang kinalaman ng kanilang pamilya sa usapin ng pagsasabatas sa panukalang magbibigay ng kaukulang kabayaran sa mga biktima ng pang-aabuso ng martial law. Ayon sa anak ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, ang pamahalaan na ang magdedesisyon kung ipapatupad ito. Hindi na raw dapat isangkot pa ang kanilang pamilya sa naturang issue dahil matagal na raw napasakamay ng gobyerno ang umano'y ill-gotten wealth ng mga Marcos na ipapamahagi sa mga human rights victim.
If the government chooses to support it, as it seems that they have, then that it will be implemented. In all the cases between claimants, we no longer have a legal personality when it comes to those actions. We do not send lawyers. We do not appear as a party. So again, it's between the claimants and the Philippine government now.